Magandang hapon sa inyo lahat. Welcome to my channel. Nandito po kami sa Holy Rosary Parish, dito sa may Angeles. Nag-attend po kami ng misa bago ganapin ang prosesyon. Nakikita nyo dito sa paligid ko, yan, sa gilid ng simbahan, ay unti-unting dumadagsa ang mga tao dito. Kasi yung iba nasa loob at nag-attend sila ng mass. Pagdating dito sa harapan, yan, medyo makikita nyo sa labas, ay konti lang yung mga tao, pero mga ilang minuto lang ay dumadami na po. Yan. Yan, dito na po kami sa labas ay binibendisyonan na po yung mga
Ing matagumpe nang panlub Jesus king Jerusalem.
Ayan, naka-ready na po kami dito. Kumbaga sa ano, pipila na lang po kami. Yung iba naman po kasi ay doon na dumaan nagsisidatingan. Pagkatapos ng mabendisyonan ng mga santo, ay pinosisyon na po nila sa pagkapila. Ayun, dumarami na dumarami ang tao. Yan. Ayan o. Napakarami ng tao. Sa banda doon sa dulo, nakaposisyon na. Ayun, dito nag-umpisa na po kaming naglalakad. Paikot po nito. Yan. Yung iba kasi po rito ay nakapila lang sa gilid dahil naghihintay lang po silang masalubong. Yan din po sa harapan ko. Eh, inuumpisa na lang po namin naglalakad. Sa dami-dami ng tao dito, karamihan po ay hindi pa po nakisabay. Halos nasa gilid yung iba. Ito na gabi na po. Medyo madilim na po rito. Gabi na po. Yan. Dito sa may ano namin, kasi nauna na po kami. Eh, nakita ko dun sa unahan ay mga sakristan. Yan po.
Yan. Medyo kasi nauna po kami, nasa una po kami, nauna na po kami naglalakad. Yung iba po roon ay nasa dulo pa. Pagkatapos dito, yan, makikita nyo na po na malapit na po sa Holy Rosary, sa simbahan. Yung iba naman po ay nasa dulo pa. Medyo mahaba po kasi yung ginagamit nila na ano, itong mga santo, yan, yan na po. Malapit na po kami. Malapit na po yan sa harapan po ng Holy Rosary. Sa dami-dami ng tao, nakipagprosesyon po sila. Kasi panata na po namin dito tuwing Biyernes Santo, paghapon ganito ay pinoprosesyon namin po itong mga santo. Yan po, yung mga ibang santo. Yan. Tapos, yung iba ay nasa dulo pa. Sobrang haba po yan. Yan. Natapos na po. Yan, oh. Yun ang mga santo na ano namin dito sa Angeles. Sa iba-ibang Napakarami pong tao dito. Yung dagsahan, malapit na po kami. Yan, tapos na po kasi ito na prosesyon. Napakarami pong tao. Yan po. May pinamimigay po kasi mga palaspas dyan sa may ano nila, yung mga santo sa gilid ng arko nila eh.
Yan. Ito, pauwi na po kami. Yan. Makikita niyo sa Santo Rosario. Yan. Itong Holy Rosary. Yan po, mga. Yan.